Welcome kayo guys sa YouTube channel natin. Sasagot na naman tayo ng comment doon sa mga nauna nating video. So marami tayong hindi pa na nasagot na comment. Uh, pumili na ako dito ng apat, apat na question doon sa uh, YouTube channel natin na sasagutin. So ito yung una, magkano pakyaw ng flooring? Pangalawa, sir, magkano per square meter ng palitada na rough finish? Tapos yung pangatlo, paano kaya yung bahay namin halos lusaw na ang bakal? Ano kaya maganda doon solusyon? Ibang bakal, halos putok na ang mga bakal. Ano po kaya magandang gawin? So, yan yung pangatlong tanong. Ito yung pang-apat na tanong. Good day po sir, pwede po estimate ng slab five meter by five meter. Gusto po kasi namin palagyan ng slab bahay namin para mapatayuan ng second floor. Kahit reply lang po. Salamat and more videos po. So, bago natin sasagutin yung apat na tanong nito, inanyayahan ko yung mag-comment at libre na rin mag-subscribe. Para pag naka-subscribe kayo, updated kayo pag uh, nag-comment kayo at sasagutin ko, siyempre makikita nyo agad kung sasagutin ko na yung comment ninyo. So libre din yung mag-like, paki-like nyo na rin pag nagustuhan nyo ito itong video. So umpisa na natin. So yung unang tanong, magkano pakyaw sa flooring? So material cost at labor cost yung pag-uusapan natin dito. So sa material cost muna tayo. Pag sa ground floor na flooring, yung puploringan nyo at halos patag na, wala na kayong tatambakan at kunting compact na lang, ito yung uh, idea na ibibigay ko sa iyo. six hundred fifty per square meter to six hundred fifty-seven per square meter. Okay? Ang kailangan mong iba-budget yan, per, per square meter yan, per area. Halimbawa, thirty square meter yung puploringan mo, so i-times mo lang six hundred fifty per square meter, lalabas yung kailangan mong budget para dyan sa uh, area na ganyang kalaki na thirty square meter. So kung sa per bag naman, seven hundred twenty-five pesos per bag to seven hundred thirty pesos per bag. So ayan. So pag labor cost, at uh, yun pa rin, ground floor flooring, halos patag na rin yung yung flooringan nyo, kunting compact na lang, latagin nyo na yung baka, ng bakal. So, one hundred ninety pesos per square meter to two hundred twenty pesos per square meter. Ang isisingil nyo na labor, depende dun sa area. Halimbawa, thirty square meter, i-times mo sa two hundred twenty per square meter, yun yung magiging labor nyo. Okay? Pwede rin ibase nyo sa per bag. Halimbawa, ilang bag yung naubos mo dun sa area na yon, Pwede mo naman ibase doon yung labor na isisingil mo. At ang suggest ko dyan, two hundred twenty pesos per bag to two hundred thirty pesos per bag. Ibig sabihin, kung nakaubos ka doon ng twenty bag, i-times mo siya sa two hundred thirty pesos per bag. Okay? So, idea lang to sa akin. Pwede nyong dagdagan ito, depende dun sa area at kung, at kung gaano kahirap ang uh, ginawa yung proseso doon, pwede nyong dagdagan. Idea lang to sa akin, guys. So, ito na yung pangalawang tanong. Sir, magkano per square meter ng palitada na rough finish? So, para sa akin, kung ibase natin sa per square meter, pwede niya dyan yung one hundred ninety pesos per square meter to two hundred sixty per square meter. Okay? Siyempre, kung hindi naman ganun kahirap yung gagawin mo at dito lang sa baba, ito lang, halos ganito lang kataas. At pwede ka nga na nga dito, pag maglagay ka dito ng pahaba na upuan, maabot mo ng palitadahan sa taas. Pero kung mataas na yung papalitadahan mo, halimbawa mga firewall na at kailangan mo na doon gumamit ng mga patungan, scaffolding, pwede mo siyang taasan, depende sa iyo yung itataas mo. Kasi yung range ko na binigay dito, one hundred ninety pesos per square meter to two hundred sixty pesos per square meter. Ang pinag-uusapan din natin sa ground floor din na singilan. Pag sa second floor, iba na naman singilan doon. Kaya, kaya ang range natin umaabot ng two hundred sixty per square meter kasi pag sa second floor na, pwede mo siyang isagad sa two hundred sixty pesos per square meter. Ayan. Yun yung range natin ng, sa palitada. At sa palitada na ito, na range natin na binigay na one hundred ninety per square meter to two hundred sixty per square meter, kasama na dito yung mga kantuhan, bintana, pinto, tapos yung mga poste, okay? Saka yung biga. Saka, ayan, kasama na lahat yung mga kantuhan doon guys sa range natin na ibinigay. Kung maraming kantuhan, tataasan mo pa siya. Pwede mo ring isagad hanggang two hundred sixty pesos per square meter kahit dito lang sa baba. Kung papalitadahan mo na pati yung mga biga. Okay? So, ayan. Ibig sabihin niyan, isama mo siya sa kalkulasyon mo yung mga kanto. Halimbawa, may mga kanto ito na, ayan, tulad niyan, may kanto dyan. At isasali mo na yung mga kanto mo kahit yung maliliit na, na kanto, yung nakausli lang sa sa mga sa mga biga mo o sa mga poste mo, isasali mo yun sa sa kalkulasyon mo para hindi ka matalo. So dapat marunong ka niyan mag plus plus ng ng mga ganyan. Tapos i, i times mo para makuha mo yung per square meter. So ayan. So nasagot natin yung ikalawang comment.
Dito na tayo sa pangatlong comment. Okay, ito ang sabi niya. Sabi niya, paano kaya yung bahay namin halos lusaw na ang bakal? Ano kaya magandang gawin doon? Solusyon. Ibang bakal, halos putok na ang mga bakal. Ano po kaya maganda? Okay. So ito yung pang tatlong comment na sasagutin natin. So bakit kaya nagpuputok yung mga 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 wall natin, yung mga hollow block pag hindi napalitadahan? Ang kuan yan, ang ang dahilan, baka sobrang tagal na yung wall mo at hindi mo pinapalitadahan. Kaya yung bakal na sa loob ng hollow block mo, naabot ng tubig, kaya puputok yan. Itutulak ng kalawang yung, yung mga hollow block mo. So yan, ganyan yan. Mayroon din na kahit hindi pa ganun katagalan yung wall mo, mga ilang taon pa lang, bakit kaya kinalawang na at pumutok na? Ang isa pang dahilan dyan, dahil hindi maganda yung, yung halo na pinasok mo doon sa mga butas ng hollow block mo, yung mortar mo. Mayroon kasing ibang gumagawa niya na kahit tuyo na yung mortar, kahit tuyo-tuyo na, uh, hindi na nila hinahalo ulit, hindi niya pinapalambot ng todo, pinapasok nila doon kahit tuyo niya. Kaya kung kayo nagpapagawa ng bahay, babantayan nyo kahit yung mga nag-asintada kasi minsan binabara-bara nila yan. At kung medyo tuyo yung ipasok mo doon sa butas ng hollow block, hindi yun siksik, hindi yun sisiksik kasi tuyo nga. Pero kung mabasa-basa pa ipasok mo doon, sisiksik yon at gigitna mismo yung pinaka-vertical mo na hollow block. Ganun yun sa horizontal. Pag medyo tuyo-tuyo din yung mortar mo na, na ilalatag mo at papatungan mo, maaabot yun ng tubig at puputok yun kahit hindi pa ganun kataas, kahaba yung taon na ginawa ng bahay mo, puputok pa rin siya. So maganda, bantayan nyo yung mga nag-asintada. Okay, so yun yung ilang mga dahilan kung bakit pumuputok yan. So para sa iyo ay sabi mo halos lusaw na at pumutok na halos. Ang payo ko lang dyan, yung mga pumutok na, na nakikita mo naman kung may nag-crack eh, nag-crack na, tuklapin mo lahat yun, lahat ng nag-crack na yun. At tanggalin mo yung, yung linisan mo siya. Linisan mo siya hanggang makita mo yung bakal. So kung lusaw na, yung bakal na yon, sabi mo halos lusaw na, pwede mo siyang putulin na lang o tanggalin na lang. Siguro naman, hindi naman siguro na uh, lahat ng vertical noon ay halos pumutok na. Okay? So, doon sa banda sa may pundasyon niya, mayroon pa doon hindi pumuputok yan. So, ang gagawin mo para hindi ka na gumawa ng panibagong bahay, Ah, doon sa bandang walang putok, putulin mo din yung bakal. At sa ilalim ng biga mo, sigurado may hindi, hindi pa pumuputok dyan na bakal. So putulin mo rin yon. Tapos, tanggalin mo yung bakal na yun na wala na, halos lusaw na, at uh, idoble, i, idugtong mo doon sa hindi pa pumutok na bakal. Doon mo idugtong. Mag-overlap ka lang ng mga isang, isang roller, tapos talian mo sa taas at sa baba. Isapi mo lang siya. Yan. Pagkatapos niyan, na nailatag mo na, so pwede mo na siya palitadahan. So unang palitada mo, mabasa-basa muna. Tapos patuyuin mo. Pag natuyo na ng, ang palitada mo ng konti, patungan mo na naman. Tapos patuyuin mo hanggang sa ma-finish mo yung wall. Yung wall. So yun lang muna yung suggest ko na remedy para dyan sa bahay mo. Yan. So siguro ganun din sa horizontal mo, may mga putok na rin dyan. So ganun din, tektekin mo at tanggalin mo. So matrabaho nga lang yun. Okay? Pero para sa akin, yun lang muna yung gagawin mo. So kung may <laughs> naisip pa kayo na mas maganda dyan, eh, mas maganda. Okay? Basta sa akin, yan lang muna yung solusyon ko. Ha? At wala pa akong naisip kung paanong solusyon na iba dyan, kundi yan lang muna. Okay? Guys, ito tayo sa pang-apat na tanong. Sabi niya, good day po sir, pwede pa estimate ng slab size five meter by five meters. Gusto po kasi namin palagyan ng slab bahay namin para patayuan ng second floor. Kahit reply lang po. Salamat and more videos. So ito yung tanong. So five meters by five meters, lagyan natin ito ng poste sa gitna. Okay? At isang pabalagbag na biga na beam. At yung poste sa gitna na yon, yung tutukod sa kanya. Medyo malayo kasi yung five meters na yan. Okay? Kaya dapat tukurin natin sa gitna. Kasi kung di ka tutukod, obligado ka dyan nagagamit ng sixteen millimeter. Problema mo dyan, yung poste mo hindi naman sixteen millimeter. Kaya tukuran mo siya sa gitna para hindi siya ganun kalayo. Para yung slab mo ay matibay. Okay? So pag kinuha natin yung total ng perimeter ng beam mo is twenty-five meters yan. Kasama na yung pabalagbag na isa. Okay? twenty-five meters yan. So ito yung mga gamit natin para dyan. twenty-six pieces na twelve millimeter na main bar para sa mga biga. thirty-three pieces na ten millimeter para sa slab. Okay? Tapos twenty pieces na nine millimeter para sa stirrup para sa mga biga. Steel deck natin ang gamitin natin. So steel deck ang gamitin natin, twenty-five meter dyan. Walang problema kung kuan, kung traditional na pag-slab yung gagawin nyo. Halos ka-presyo lang yan dito ng steel deck. So kung walang available na steel deck dyan sa inyo at traditional na slab lang gamit ang mga uh, plywood, uh, dos por tres na mga Coco lumber, walang problema. Magkadikit lang ang presyo nito. Mamaya i-total natin to. So, ang kailangan mong simento dito is thirty-six bag. Mix ratio natin is one to four, class A yan. Yung buhangin natin, two cubic. Yung graba natin, four cubic. So, ito yung total. Summary natin, twelve millimeter, five thousand seven hundred twenty. Pwede nyo presyohan ulit dyan kung magkano. Pero dito lang, dito lang sa amin pinresyo ito. Okay, ten millimeter natin, four thousand six hundred twenty. nine millimeter, one thousand nine hundred. Steel deck natin, twelve thousand three hundred seventy-five. Cement natin, eight thousand one hundred. Sand natin, one thousand nine hundred. Graba natin, four thousand eight hundred. Formworks natin at et cetera pa, kung ano-ano pa dyan, seven thousand. Okay. Total material cost dyan is forty-six thousand four hundred fifteen ang kailangan mong budget. So, sa nasabi ko na, kung traditional na pagbubuhos ng slab mo dahil walang available na steel deck dyan, halos ganito rin ang kailangan mong budget dyan, forty-six thousand four hundred fifteen. Para sa akin, ang labor cost nito, mga twenty thousand, pwede na. So, ito guys, nasagot natin yung apat na comment. Comment lang kayo kung mayroon kayong mga katanungan pa. Okay?